For today's video, magluluto tayo ng corn beef. Sinigang na corn beef. Ayan siya. Sibuyas, talong, nahugasan ko na. This one, okra, okra, labanos, and kangkong, and sitaw na sa ilalim. Guys, nagisa na ako ng sibuyas. Ayan, antayin na lang natin ma- makook. Lagyan natin tubig. Ayan, konti lang. Tapos, takpan at antayin natin kumulo. Na siya guys, kumukulo na siya. Ilagay natin ang okra, ay ano, labanos. Ayan, labanos.
Ulit na sila ng mga lata buti. Ako wala lalagyan. Nasa kanila na.
Unahin natin guys. Ayan. Kasi medyo, ano to guys, medyo matigas konti. Takpan natin. Maghintay tayo guys ng ano, fifteen minutes. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Mm, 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 mm. Ilagay na natin ang talong. Talong, ayan. Tarararan, takpan ulit natin guys. Antayin natin maluto yung guys ang talong. Ay, hayaan lang natin takpan. Ayan. Ayan, sunod natin guys ang sitaw. Timplahan na natin guys. Lagyan natin ng beef cubes.
Asin ang nilalagay ko guys kasi ayoko ng patis. Ayaw kasi ng mga biyanan kong patis. Ayan. Iodized salt. Konti. Ayan. Magic. Magic, magic. At sinigang mix. Di mawawala sa tao ang sinigang mix. Ayan. O, diba? Mekos-mekos natin. Yan guys, lagay na natin okra. At ang corn beef. O, diba? Yummy, yummy flavor. Haluin natin. Wow, sarap. O, diba? Sarap siya guys. Sa itsura niya pa lang, masarap na siyang kainin. Ayan. Antayin natin guys. Antayin natin kumulo. Takpan. Ayan guys, tikman na natin. Oh! Wow, sarap. Masarap siya, masarap. Mm.
Garbage paper, garbage, garbage truck, bote.
Mm. Corn beef na corn beef. Yummy. Mm-hmm. Diba? Lagyan na natin ang kangkong.
Ako na. Hakot na nila yung lalagyan. Sako lahat.
Kangkong and siling haba. Takpan natin. And just fifteen minutes, antayin natin maluto ang kangkong. Ayun na guys, ito ng ating corn beef. Ayan, o diba? Yummy, yummy. Tikman ulit. Ano pong hinihintay nyo guys? Gumawa na kayo ng ganito. Masarap siya guys, sobra. In fairness, hindi siya masyado magastos. Sinigang na corn beef, alam na, sarap. Sarap. So, ayan guys. Thank you for watching. Follow for more. Bye-bye. Kainan na.